Hello po. Tulad ng sinasabi, kasabihan, walang permanente dito sa daigdig. Ano? Sabi nga, nothing is permanent in this world except change. Noong kapanahonan ni Mayor o President Duterte, talagang grabe yung mga sinasabi niya, yung sabi niya, sampalin ko yung mga, no, <laughs> manood kayo kung paano ako sampalin yung mga bilyonaryo o milyonaryo. Kinukutya niya ang Diyos na sinasabi na God, ano yung sabi niya noon? God is stupid. Pagkatapos marami siyang hindi magandang sinasabi yan sa Santo Papa. Sabi niya, "Oh, Santo Papa, uwi na kayo." Ngayon, ka naman, ano, sabi nga naman natin, ang buhay natin ay wither-wither lang. Okay, so magandang pakinggan natin ito, no? Okay.
In English. I understand that you are at ease in the English language and that
<laughs> Problema yung signal.
the interview yesterday at the detention center was conducted in English and that you did not deem it necessary to request interpretation into any other language during this interview. This said, I would like firstly to confirm your identity. Could you provide us with your full names, please?
Yes, Your Honor. I am Rodrigo Roa Duterte. That's my first middle name is Roa. The surname is Duterte.
Merci beaucoup.
Thank you very much. What is your date of birth?
Again, ma'am.
Can we request that the question be repeated? I don't think he heard it. Thank you.
Repetition from the English booth. What is your date of birth? Yes, thank you very much, Counsel. I was asking quite simply of Mr. Duterte what his full names were, and then I subsequently asked him what his date of birth was and what his place of birth is. Is that all right, Counsel?
Yep. Of course, I do. My birth month day is March 28, 1945. I was born in the province of Leyte in the Philippines.
Okay. So, ang punto lang natin is,
Merci beaucoup. Thank you very much. As a preliminary
yun nga, no? A few days ago, grabe yung pag-speech niya dyan sa Hong Kong. Kasi kasama niya yung mga kwan nila, yung mga dati niyang officials, nandyan ang Vice President, at ganun din yung mga ibang senatorial slates ng Duterte camp. Talagang kwan na, talagang machong-macho siya sa kanyang pagbibiro, sa kanyang <laughs> pagmumura, yung pagkwikwento, yung kanyang pagbibigay ng magandang description ukol sa kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Eh, alive na alive itong si former President. Ganon din yung mga kasama niya. Ngunit after a few days, so nandyan na, no? Grabe, halos <laughs> hindi siya, nawala yung angas niya. Nawala yung tapang. Kaya, okay, sabi, ako ay naniniwala na talagang grabe yung nangyayaring krimen o patayan noong Dragon War itong si former President. Imagine, sinasabi na more or less 30,000 Pilipinos ang namatay. Walang sinasabi na due process. Kasi nga, EJK. Okay. Kaya, yon. Ngayon, diyan sa ICC, halos hindi na siya makapagsalita. Ang lumanay, hindi na, yung kanyang sinasabi para bang ano, parang walang pwersa, parang nagmamakaawa. Kaya, ayan, masasabi nga natin na Walang permanente sa mundo. Lahat ay nagbabago. Kaya sana ito ay magandang halimbawa din sa mga halimbawa, yung mga officials natin na nasa kapangyarihan, pagkatapos gagawa sila ng something na hindi maganda. Ito yung dapat ninyong isipin, ano? Pag we did something na hindi maganda, tayo ay magbabayad. Hindi man dito sa korte sa Pilipinas, just like in the case of former president, o dyan sa <laughs> korte sa ICC, dahil naniniwala ko na siguro ang Pilipinas ay babalik sa ICC. Pagkatapos, halimbawa, hindi pa rin nabigyan ng hustisya yung ginawa ng taong yan, may nasa taas na tumitingin sa ating lahat pagkatapos sa mga ginagawa natin. Then, siya ang magbibigay ng tamang hustisya, tamang kaparusahan, o kaya'y tamang reward. So, ganun lang, ano. Tayo namang mga Pilipino, wag na tayong kwan dyan, ano. Pabayaan na lang natin ang ICC na mag-try sa ating former president. Kung halimbawa dito siya matry, ako ay naniniwala na walang mangyayari. Maganda doon sa, diyan na lang sa Hague, the Netherlands. Okay? Yan, ano? So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.